Alright, mga kapatid, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ito pa rin tayo sa Kaumahan Festival ng Cagayan de Oro City. Yan. Oh, so mga bulaklak naman itong nandito ngayon. Oo, mga bulaklak. Oh. May halo ding mga seedlings. Yan, oh. Yan. So, kung gusto nyo makakita ng iba't ibang uring bonsai. Ayun, mga bonsai ito, oh. Klaseng bonsai, guys. Oh. Bonsai, oh. Wow. Naka-bonsai. Ganda niya. Naka-bonsai na siya, oh. Oh, tingnan natin. Oh, yan. Ganda, no?
Pili lang, sir. Talisay, sir. Ah, sir, kayo po.
Ayan. So, ornamental garden ang tawag niya. Ornamental. Yan. Titignan natin yung mga display nila. Ayun, mga bulaklak, guys. Oh. Ayan, oh. Napaka-cute niya. Ayan, oh. Para siyang ano, no? Ayan, mga kapatid, oh. Hello. Ha? Kana? Saan mo? Kanang iyang kuan? Kani iyang kani ngalan anak nga. Gamot daw to sa goiter, mga kapatid. Ayan. Ayan na. Gamot. Ganda. So sa mga plantitos at plantitas dyan, pasyal lang kayo dito, mga kapatid, sa Cagayan de Oro City, Gaston Park, malapit sa St. Augustine Cathedral. Oh, napakarami niyong pwedeng pagpipilian dito. Mga bulaklak man, mga ornamental plants o mga iba't ibang uri ng mga fruit-bearing seedlings ay nandirito po. Hindi kayo mabibigo dahil kumpletong-kumpleto ito. Oh, kahit kawayan nga, meron, no?
Unsay tawag ana, madam, kani nga mga bulaklak ay ani?
Sansevieria.
Ay, Sansevieria. Oh. Tagpila pod ang isa ana?
150. 250. Napoy 75, sir.
Oh.
Kasi klase niya
Yan oh, cute din guys.
Pili lang, ma'am. 150 na lang siya. Wait lang.
Ito mga cactus. Iba't uring cactus. Ayan. Oo. Ayan oh, ayun yung banner mga kapatid. Pista sa Kaumahan, Agro Fair and Garden Show 2024. Kompleto. Oo. Shake.
Init nila, init. Pwede niyo mo ikaw. Dito dapat ito, basta ito mga pagkaon.
Ayan. Right. So, ayan oh. Dami. Talaga mag-enjoy kayo dito mga kapatid pagka nagawi kayo dito banda. Oo, maaliw kayo sa mga iba't ibang uring mga bulaklak. Kumpleto. Oo.
Alright guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. And thank you so much for watching. See you on my next video. Bye everyone.